Isang katotohanan po talaga yung sabi nila, kapag ka namamatay po ang isang tao, may susundo. Opo, ako, sa akin po, biblically speaking, ang pag namatay ang isang Kristiyano kasi, when we open our eyes, okay, ano na? Makikita natin si Jesus ng mukhaan. Ano eh, kasi pag namamatay ang Kristiyano, hindi po tinatawag na ito namamatay. Tinatawag po ito na natutulog. Remember Lazarus, bago siya gisingin ni Jesus. O di ba? Sabi niya, natutulog si Lazaro, gigisingin ko. Sabi niya gano'n. Panginoon, kung gano'n pala gagaling siya. Sabi ng mga disciples, pinagtapat na ni Jesus, patay na si Lazaro. So pupunta ko roon para buhayin siya, para ma-reveal ang glory ng Panginoon, sabi niya. So, ganun po yun. So, pag namatay ang isang Kristiyano, tinatawag ito ng Bible na natutulog. Dahil ganun po talaga. Ibig sabihin, di ba masarap pong matulog? So, nagkaroon lang tayo ng maling conception regarding that. That's why habang kinakalakihan natin to nang walang suporta ng banal na kasulatan na hindi natin kilala si Jesus nung araw, ay talaga may mga mali tayong mga paniniwala. O, kasama dyan yung pagka Halloween daw. Alam niyo yung Halloween, yung 31 ng gabi. Tapos between alas 12 ng October 31 hanggang mag-November 1 daw, yung mga kaluluwa daw gumagala kung saan-saan, naniniwala. Lalo na ngayon, malapit na naman ng Halloween, yung mga paniniwalang yan, hindi rin naman namamatay ang ganyang paniniwala maski dito sa Maynila. Marami pa rin naniniwala dyan talaga, maniwala po kayo. Minsan may nakita kami, nakasabay lang namin dyan sa, ano, naniniwala sa mga ganyan. Sabi niya yung mga kaluluwa daw, gumagala pag October 31, yung mga ganyang maling paniniwala. Pero hindi po ganyan ang sinasabi ng banal na kasulatan. Sa Biblia po, diretsong binabanggit, pag namatay ang isang Kristiyano, ito yung sinasabing natutulog at hindi po namamatay. Ngayon, punta po tayo sa unbeliever. Napanood niyo ba yung Ghost ni Demi Moore? Okay, tsaka ni Patrick Swayze. Okay, bagamat napakaliit ko pang bata noon, as in batang-bata pa. Napanood ko po ito nung ako po ay may isip na. At naganda nung sa pelikula, nung namatay yung kontrabida, hindi ba yung pumatay kay Patrick Swayze, he was being asked by Patrick's friend to kill him, di ba? Yeah, patayin si Patrick Swayze dun sa movie na Ghost. At yung tanda ko mukhang Meksikano <laughs> yung gumanap doon eh. So, di ba nung namatay siya, kinuha siya ng mga dyablo, ng mga demonyo. Alam niyo po ba kung pag-aaralan mo ang Bible, parang totoo yun. Sapagkat pag namamatay ang mga unbeliever, talagang sinusundo yan ng demonyo. Bakit? Anong basihan natin? Sapagkat ang mga demonyo po itinapon dito sa lupa. Eh, nagkalat sila, naglipa na po sila dito sa lupa. Dito po sila inihagis, dito sila nagkakalat ng lagim, gumagawa ng kung anik-anik dito sa lupang ibabaw na ito. So pag namamatay ang isang unbeliever po, yun po makikita po nila yung kapwa nila demonyo.
Kasi ang unbeliever po talaga, aminin natin, demonyo talaga yan. Hindi man tumanggap sa Panginoon yan eh. Meron niyang sin nature, hiwalay sa Diyos. So iyan po ay talaga makikita nila yung mga kapwa nila diablo at sila po ay ilalagay sa Hades. Maghihintay sa Hades hanggang mag final judgment sa Gehenna. So ayan po, nakakakilabot ng kamatayan ng unbeliever. That's what, yeah. At bago po magpistang patay ngayon, gagawa tayo ng segment tungkol dito, tungkol sa mga ganyan. At malalaman natin, ayon na rin sa kaalaman, ano yung mga paniniwala tungkol sa mga multo. Yung uncle ko po, nakakita po ng kapre, mga ganyan, ulitin natin yon. At yan, marami pong mga bagay-bagay na mga pangyayari. Okay? Yung mga panlilinlang ng diablo, especially pag namamatay ang mga kamag-anak natin, just like what happened to my dad. Nung namatay po ang kanyang mother, no? Kamamatay ng kanyang mother, nasa tabi siya ng kanyang mother when she passed away. Tapos paglingon lang niya, nandoon na yung kanyang mother, nakangiti sa kanya. "You are not my mom," sabi niya. "You're not my mother. My mom just passed away right now. In the name of Jesus, be gone," sabi ng daddy ko. My dad is a very strong Bible believer, Jesus believer. So, the devil cannot fool me or trick me. Kanya sa akin, pag-uwi niya. Oh, kitang-kita ko, lola mo nakangiti sa akin. Pero that's not your lola anymore. That's a familiar spirit, sabi niya. Yan po mga buong pangyayari. My dad kasi meron siyang third eye. Nakakita po siya ng mga nilalang na hindi dapat makita. Okay. At ganun po, <laughs> yung tinirahan namin dito sa Sampaloc na isang bahay dati, marami rin pong naglilitawan doon. So, nakakaramdam siya, nakakita siya. So, mga ganyan po mga bagay, pag-uusapan natin pag sa darating na Halloween, no? Malapit na po ang isi-series po natin yan. So, yun lang po ang gusto ko sabihin ngayon. Pag namamatay po ang believer, tinatawag itong natutulog. Pag namamatay ang unbeliever, patay talaga. Teging-tegi. Bye-bye.